Doctor Vitto, anong doktor ang maaring magtingin po kapag namamanhid ang mga kamay? Atin ang isama ang paa. Ang pamamanhid po, yung tinatawag na parang may tusok, manhid, ngimay, parang nangangapal. Ito yung mga tinatawag natin neuropathic pain or neuralgia. Kapag sinabi naman nating neuropathy, nabawasan or nag, nawalan po ng sensation or pandama yung parte ng ating katawan. So, yung mga nagko-complain ng mga pamamanhid, maaari po kayong magpakonsulta sa ating mga primary care physician, ang ating tinatawag na mga general medicine na doktor na tumitingin ng iba't ibang klaseng sakit at the primary level. Ang ating mga butihing family medicine specialist na tumitingin ng bata, matanda at sakit sa buong pamilya. Mga internal medicine specialist, sila po ay mga specialty po sa mga adult, sa mga matatanda nating mga pasyente na iba't ibang klaseng kaso. Or kung sakasakaling